Hello, madlang people! Mabuhay! Good morning po sa lahat. Ito po, share ko po sa inyo ang wet market dito sa Hongkong. Wan Chai po ito sa Wan Chai, no? Pumunta po ako doon kahapon at may binili ako kaya napaikot ako sa market at ito, nakita ko sa pinang video ko yung mga paninda nila, no, ng mga isda, seafoods. So, ayan po ang presyo nila is dollar, no? So, ita-times nyo lang po yan ng 7. So, 7 pesos. So, ayun ang magiging equivalent niya sa peso. So, ayan po ang mga isda nila. May mga buhay pa talaga na nilalagyan nila ng water. O, ayan. So, napakasarap bumili, no, ng isda sana dahil namimiss ko talagang magsigang na talagang lutong Pinoy, no, diyan sa atin. Pero hindi ako kasi pwedeng magluto dito ng ganun-ganun lang eh. Ayoko naman na may masabi sila na ganito ganyan. So, para walang masabi, eh, wag na lang. So, ayan ang kanilang mga isda, no. So, nakita mo yung tulingan kanina na ano sa unahan, napakasarap sana yun at magataan. Ako, matagal na ako hindi nakakain ng ganyan. So, ayan naman ang mga shells nila dito. Ayan. Ayan, hipon, pusit. So, ganyan ang ano nila, style sa wet market pag mamimili ka sa kanilang palengke. So, ayan guys, nakita nyo. So, para meron kayong idea kung ano po ang mga pamimili dito, no? So, ito naman ang isang shop na to ay walang ibang itinitinda kundi mga spices naman. So, ayan, yung mga mushroom, iba-ibang ano, klase ng mushroom, dried mushroom po yan. So, ayan, kapag umuwi ako ng Philippines, nagdadala talaga ako niya na para ano naman, <clears throat> matikman din naman ng aking mga anak, no? Kasi dyan parang hindi naman tayo nakakabili ng mga ganyan o hindi natin alam yung mga ganyang mga ingredients. So, ayan, ang dami nilang mga spices o ingredients na nilalagay sa pagkain. Ayan, nakita nyo. So, yan, share ko lang po yan sa inyo para po mayroon kayong idea. Thank you for watching. Have a nice day. God bless us all. Please don't forget to follow, like, and share my video. Thank you, guys.